Maraming pinagagamitan ang isang combat drone, katulad ng intelligence surveillance, target acquisition at reconnaissance. Ang mga combat drone ang nagdadala ng mga rocket, anti-tank guided missiles at bomba. Ang paggamit ng mga unmanned aerial vehicle sa maraming mga bansa ay hindi na isang lihim. Bukod kasi sa tulong nito sa komunikasyon ay malaki ang magagawa nito kung sakaling may digmaan na sumiklab. Alamin natin sa video na ito ang sampung pinakamahusay na combat drones sa buong mundo.
Mo.
Ang ikasampu ay ang M Q nine Reaper ng Amerika. Ang drone na ito ay tinaguriang pinakaunang hunter-killer unmanned aerial vehicle sa mundo. Ang M Q nine Reaper ay may long range at mayroong mataas na altitude na kayang marating kapag nagsasagawa ng surveillance. Bagamat hindi pinaka-technological advanced na drone batay sa pamantayan ngayon, ito naman ang karaniwang dinevelop, pinagtibay at ginamit. Ang drone na ito ay minomonitor at kinokontrol ng mga aircrew sa ground control station. Ang ikasyam ay ang T A I Aksungur ng Turkey. Ang T A I Aksungur ay isang unmanned aerial vehicle na binuo para sa Turkish Armed Forces. Ito ang pinakamalaking drone na na-manufactured ng Turkish Aerospace Industries at may payload capacity para sa mga mission-specific kagamitan na batay sa umiiral na teknolohiya mula sa Thai Anka. Sinadya itong binuo para magsagawa ng long-term surveillance, signal intelligence, maritime patrol missions at unmanned combat aerial vehicle. Ang ikawalo ay ang Chengdu Wing Loong two ng China. Ito ay isang Chinese U A V drone na binuo para gamitin bilang isang surveillance at aerial reconnaissance. Ito rin ay sinasabing malinis pagdating sa mga strike platform. Napatunayan na ng drone na ito ang galing at tibay sa Middle East kung saan maraming conflicts. Sa katunayan, ang bansang Pakistan at Egypt ay nakabili ng dose-dose ng unit nito. Ang drone na ito ay kayang magdala ng hanggang dalawang daang kilo ng laser-guided bomb. Ayon sa manufacturer ng Wing Loong two, ang tibay ay maaaring tumagal ng humigit kumulang tatlumpu't dalawang oras. Ito rin ay maaaring maglakbay ng napakataas sa ere sa bilis na three hundred seventy kilometers bawat oras.
Oras.
Ang ikapito ay ang E A D S Barracuda na joint venture ng Germany at Spain. Ang E A D S Barracuda ay isang jet-powered U A V na binuo para sa aerial reconnaissance at labanan ang mga sasakyang panghimpapawid. Ito ay idinisenyo upang magdala ng tatlong daang kilong mga bala. May kakayahan din itong maghatid ng mga abiso bago pa man matukoy ng isang kaaway. Ang uri ng ganitong drone ay napakatibay din Ito ay maaaring magtagal sa loob ng labing pitong oras at may kakayahang maglakbay na napakataas sa ere ng higit sa isang libong kilometro bawat oras. Ang ika-anim ay ang General Atomic M Q twenty Avenger ng Amerika. Ito ay binuo ng General Atomic Aeronautical Systems para sa U S military.
Systems para sa U S military.
Ang combat drone na ito ay gumagana sa pamamagitan ng turbofan engine at mayroong stealth feature tulad ng internal weapon storage at isang S-shaped na tambucho para sa mas pinababang infrared at radar signatures. Ang drone na ito ay kayang magbuhat ng halos tatlong toneladang bala. Ang ikalima ay ang Northrop Grumman X forty-seven B ng Amerika. Ang X forty-seven B ay idinisenyo para sa aircraft carrier-based operations ng X forty-seven. Dinevelop ito ng American Defense Technology Company na Northrop Grumman. Ang drone na ito ay mayroong kahangahangang katangian at kakayahan, ngunit ito ay natigil dahil sa maraming kadahilanan. Gayunpaman, nagbigay ideya ito lalo sa U S Air Force kung papaano mas gawing epektibo ang mga advanced successor supersonic. Ito rin ay tunay na kahanga-hanga pagdating sa panahon ng labanan. Ang ikaapat ay ang Hongdu G J eleven ng China. Ang G J eleven ay isang stealth unmanned combat aerial vehicle. Ito ay minamanufactured ng Hongdu. Ang drone na ito ay mayroong kakayahang maghatid ng mga bala na ginagabayan ng mga laser kung saan ang resulta ay maaaring ihambing sa iba pang mga stealth drones na pinapagana ng isang turbofan engine na may labing apat na metrong wingspan. Ginawa naman ito para magsagawa ng aerial reconnaissance at combat missions. Ang ikatlo sa listahan ay ang Sukhoi S seventy Okhotnik B ng Russia. Ito ay isang stealth heavy unmanned combat aerial vehicle na dinevelop ng kumpanyang Sukhoi at Russia Aircraft Corporation M I G. Ito ay may kakayahang magdala ng halos tatlong toneladang armament at may operational range na anim na libong kilometro. Ito rin ay kayang maglakbay sa maximum speed na isang libong kilometro bawat oras. Ang disenyo at ibang features nito ay ibinase lang din sa lumang Mikoyan Scott na parehong unmanned combat aerial vehicle. Ang ikalawa ay ang Dassault Neuron. Ito naman ay isang experimental unmanned combat aerial vehicle na dinevelop ng kumpanyang Dassault Aviation na isang French company kasabay ng kooperasyon ng maraming bansa. Ang layunin sa pagbuo ng Dassault Neuron ay upang gumawa ng isang stealthy, autonomous U A V na kayang gumana at lumipad sa medium to high threat combat zones. Patuloy pa rin ang pag-develop ng mga drones na ito hanggang sa mga panahong ito. At ang una sa listahan ay ang Kratos X Q fifty-eight Valkyrie ng United States Air Force. Isa na namang experimental stealthy unmanned combat aerial vehicle na dinisenyo at ginawa ng Kratos Defense and Security Solutions. Ang X Q fifty-eight Valkyrie ay dinisenyo upang magsilbing suporta sa mga fighter jets. Ang presyo ng drone na ito ay nagkakahalaga ng mahigit sa dalawang milyong dolyar bawat isa. Malaki ang papel nito sa mga labanan, lalo na sa mga fighter jets na nagkakaroon ng aberya sa ere. Kaya rin itong mag-spy o mag-scout sa battlefield. Nakakamangha dahil ang mga mayayamang mga bansa ay patuloy sa pag-iisip ng paraan kung paano mapapalakas lalo ang kanilang defense system. Ano ang reaksyon mo sa video na ito? Ibahagi sa ating comment section. Huwag kalimutang isubscribe ang aming YouTube channel at i-